Kung nabasa mo ito, hindi ito aksidente. Mayroong kakaibang katahimikan ngayong gabi na nagdala sa iyo dito. Ang Diyos, ang uniberso, at ang mga anghel mo ay inihanda ang sandaling ito. Maaaring hindi mo pa maintindihan ngayon, pero may dahilan kung bakit naririnig mo ang mga salitang ito. Huminga ng malalim. Nararamdaman mo ba ang presensya na yon? Parang huminto ang oras para hayaan kang pakinggan kung ano ang gustong sabihin ng langit sa'yo. Ngayon, maiintindihan mo kung ano ang nasa likod ng paglayo na ito. Pero bago ang lahat, ikwento mo sa mga komento, saan ka nanonood ng mensaheng ito. May kwentong buhay sa loob mo. Kahit anong gawin ng panahon para kalimutan, patuloy na itinatago ng uniberso ang bakas ng ugnayan yon. Ang tao na yon, siya na minsang tumingin sa iyo ng may lambing, ay may hindi nakikitang puwang pa rin sa iyong puso. Maaaring sabihin mo na nalampasan mo na, na nagpatuloy ka na, na hindi ka na nag-isip tungkol doon. Pero kapag masyadong mahaba ang katahimikan, ang pangalan niya'y umaalingawngaw sa iyong isip, kagaya ng bulong na patuloy inuulit ng hangin. Nararamdaman ng taong iyon. Kahit malayo, kahit binlock niya lahat ng paraan para makontak ka, mayroong bagay na pumipigil sa kanya upang makalimutan ka. Dahil ang inyong pinagsamahan ay hindi lang basta kwento, ito ay isang tanda. At ang mga tanda ay hindi nawawala kahit patayin ang liwanag sa screen. Ang mga anghel ng tagapagbantay ay inaasam ang dalawang landas, sa'yo at sa kanya. At sa bawat liko ng tadhana, nakikita pa rin nila ang mga hibla na nagtatagpo, kahit parang naputol na. Napansin mo na ba kung paano, minsan, ang uniberso ay nakakatagpo ng paraan para ipaalala sa iyo ang tungkol sa isang tao? Isang amoy na bumabalik. Isang lumang kanta na biglang tumutunog. Isang panaginip na sobrang totoo na gigising ka ng may mabilis na tibok ng puso. Walang aksidente sa mga ito. Ito ay sagot. Ito ay enerhiya na hindi pa tapos. Ang taong iyon, sa katahimikan, ay may dalang etyo ng lahat ng inyong naging kayo. Ang pag-block na nangyari sa social media, sa mensahe, sa mga salita, hindi lang ito digital. Ito ay desperadong pagsubok na kontrolin ang isang bagay na hindi kayang kontrolin, ang damdamin. May mga sakit na hindi marunong magpakita ng kanilang sarili sa isang matandang paraan at nauwi sa pagiging malayo. Ngunit ang puso ay laging nagsasalita. Sa loob ng taong ito ay may halong takot at pangungulila. Takot na magbukas at masaktan. Takot na maranasan muli ang patuloy na pumipintig. At pangungulila sa iyong presensya, sa iyong liwanag, sa iyong kalmado, kahit sa iyong mga katahimikan. Dahil kahit ang iyong katahimikan ay puno ng kahulugan. Maaaring lumipas na ang panahon, ang mga mensahe ay maaaring huminto na, ngunit may isang bagay na nananatiling pareho, ang pakiramdam na may naiwan pang hindi natapos. At iyon ang nararamdaman ng kaluluwa ng taong ito, ang bigat ng naiwan sa pagitan niyo. Sinasabi ng mga anghel na walang natatapos kapag may natutunan pa. At ang inyong mga naranasan ay hindi nasayang. Ito ay isang pagkikita ng mga salamin.
Naging salamin ka niya sa mga bagay na ayaw niyang makita. At ipinakita niya sa iyo ang mga bagay na kailangan mong pagalingin. Ngayon, nararamdaman ng taong ito ang iyong pagkawala para bang may tumutugtog na musika sa malayo, ngunit hindi nawawala. Sinusubukan niyang maglibang, sinusubukan niyang magpatuloy, sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na mas mabuti ito. Ngunit sa gabi, kapag ang mundo ay tahimik, may kung anong bumabalik sa kanya, at ang bagay na iyon ay may pangalan mo, kahit hindi bigkasin ng malakas. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Ang biglang kirot, ang kaisipang bigla na lang sumusulpot, ang pakiramdam na may isang tao, sa isang lugar, na nag-iisip sa iyo. Hindi ito ilusyon. Ito ay koneksyong espiritual. Ito ang mga kaluluwang patuloy na nag-uusap kapag tumigil na ang mga salitang makatao. Alam ng Diyos kung gaano ka naapektuhan ng ugnayang ito, kung gaano ka pa rin naapektuhan. At marahil dahil dito, dinala ka niya dito ngayon, upang maintindihan na may mas malaking nangyayari, isang bagay na lampas sa lohika at sa pride. Naging liwanag ka sa buhay ng taong ito. At kapag ang isang liwanag ay masyadong matindi, mas pinipili ng hindi pa handa na magpikit mata. Kaya siya lumayo. Kaya ka niya hinarang. Hindi dahil sa pagwawalang bahala, kundi dahil sa pagtatanggol. Hindi niya alam paano humarap sa tindi ng kanyang nararamdaman. Marahil ikaw rin ay hindi. Ngunit ang pag-ibig, kapag tunay, ay nakakatagpo ng mga paraan upang manatili kahit sa mga anino. At ang mayroon sa pagitan niyo ay ginawa mula sa bihirang materya na ito, ang pag-ibig na nananatili, kahit na mukhang tapos na ang lahat. May isang puwersa sa hindi nakikita na nagtatrabaho para sa pag-unawa. Sinasabi ng mga anghel, wala pang nawala kundi nabago lamang. Ang bagay na ngayoy katahimikan, isang araw ay muling magiging salita. Ang bagay na ngayoy distansya, isang araw ay muling magiging pagkikita. Nararamdaman mo ba ang enerhiya ng taong ito kapag iniisip mo siya? Napapansin mo ba kung paano tumutugon ang iyong katawan, na para bang may yumayakap sa iyo mula sa loob? Nangyayari ito dahil ang mga tali ng kaluluwa ay hindi napuputol, nire-reorganisa lamang hanggang handa na ang mga ito para sa bagong panahon. Ang universo ay hindi nagtatrabaho sa paglimot, nagtatrabaho ito sa mga siklo. At ang ikot na ito sa pagitan nyo ay hindi pa natatapos. May mga leksyong kailangang mahinog sa parehong mga puso bago mangyari ang muling pagkikita. Ngunit darating iyon. Hindi sinasayang ng Diyos ang mga pagkikitang may layunin. Kaya't huminga. Magtiwala. Hindi ka nag-iisa sa paghihintay na ito. Ang mga anghel ng tagapag-alaga ay nasa paligid mo, pinapanatili ang iyong pasensya, pinoprotektahan ang iyong puso, at inihahanda ang mga hindi nakikitang daan na magbubukas. Ang pangungulila na iyong nararamdaman ay isang tawag.
Hindi para habulin, kundi para intindihin. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit, kahit na sinusubukan mong kalimutan, ang alaala ay laging bumabalik ng mas malakas? Maaaring dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi humihingi ng pahintulot upang umiral, ito ay basta nandyan. At ang tunay ay hindi nabubura ng mga hadlang, ng mga distansya o ng panahon. Ang tunay ay nananatili kahit na parang natutulog. Kaya't, kung sa ngayon pakiramdam mo'y may buhol sa iyong lalamunan, isang kakulangan na hindi maipaliwanag, alamin mo, nararamdaman din ito ng taong iyon. Hindi lang niya alam kung paano sabihin ito sa iyo. At marahil ang universo ay kailangan pang magtrabaho sa loob niya bago pahintulutan siyang bumalik. Ngunit nararamdaman niya. Nararamdaman ang iyong pagkawala sa mga detalye, sa mga simpleng bagay ng araw. Nararamdaman kapag nakakakita ng bagay na nagpapaalala sa iyo. Nararamdaman kapag natatapos ang araw at ang puso ay nababahala nang hindi alam ang dahilan. Sente kapag sinusubukan mong matulog at ang isip ay nagpe-persist na buhayin muli ang mga eksena na hindi kailanman nabura. Ang kaluluwa niya ay nakikipag-usap sa iyo kahit ngayon. At iyan ang dahilan kung bakit nararamdaman mo ang enerhiya ng napaka-intenso, dahil ang kaugnayan sa pagitan niyo ay nananatiling buhay sa espiritual na plano. Sinasabi ng mga anghel na may pangako ng muling pagkikita. Ngunit kinakailangang bawat isa ay buo, malinis mula sa mga nakaraang sakit, sembu sa mga lumang takot. Ang pagmamadali ng tao ay hindi naaabot ang banal na oras. Gumagawa ang Diyos sa katahimikan. At ang katahimikan ay ang wika ng mga himala. Kaya, sa sandaling ito, hinihiling ng universo na magtiwala ka. Na huwag mong isiping ang pagharang ay wakas, kundi isang kinakailangang pahinga. May mga kaugatan na nagaganap sa likod ng kaluluwa. At kapag natapos na ang mga ito, ang akala mong nawala ay ibabalik ng mas dalisay. Maaaring hindi sa parehong paraan, ngunit may parehong katotohanan. Dahil ang pagmamahal, kapag ito ay kapalaran, ay laging natatagpuan ang daan pabalik. Nagsimula ang sigalot sa katahimikan. Isang katahimikan na unti-unting lumaki, tulad ng anino na humahaba kapag nagsisimula ng lumubog ang araw. Sa simula, tila karaniwang distansya lamang, isang bagay na pansamantala. Ngunit unti-unti, ang mga salita ay naging madalang, ang mga tugon ay naging malamig, ang mga kilos mas kontrolado. Hanggang dumating ang pagharang. Ang hindi nakikitang pader na naghihiwalay sa dalawang pusong naghahanap pa rin sa isa't isa, kahit hindi alam kung paano tatawirin ang distansya. Hindi ka niya hinarangan dahil gusto niyang mabura ka. Hinarangan ka niya dahil hindi niya alam kung paano haharapin ang nararamdaman niya. Sobrang intense. Sobrang totoo. At kapag ang isang bagay ay totoo, tinatamaan nito ang mga luma ng sugat, pinupukaw ang mga takot na natutulog. Kaya nagtago siya sa likod ng katahimikan. Ang paglayo ay hindi kawalan ng nararamdaman, sobra lang. Sobra ng emosyon, ng kawalan ng katiyakan, ng mga alaala na masakit.
Kaya pinili niya ang mas madali, ang kontrol. Ang pagharang ay paraan niya para patahimikin ang puso, upang pigilan ang agos ng lahat ng bumubukal. Ngunit ang nasa kaluluwa ay hindi maharang. Naramdaman mo, hindi ba? Ating biglaan, iyong pakiramdam na parang may naiwang nakabitin sa hangin. Parang naputol ang usapan bago pa ang huling tuldok. Ganun na kasi. Hindi pa tapos ang kwentong ito kahit parang natapos na. Nakakabit pa rin ang puso ng taong ito sa'yo. May isang di nakikitang lubid na nag-ugnay sa inyo kahit ngayon. Minsan, nararamdaman mo ang presensya niya nang hindi mo alam kung bakit. Isang pangingilabot. Isang alaala mula sa wala. Isang biglaang pagnanais na tingnan ang cellphone. Ito ang mga senyales. Ipinaalam ng mga anghel na nasa isang mainam na pag-isip ang taong ito. Umalis siya, pero hindi siya nakawala. Taglay niya sa kalooban isang labanan, ang pangangailangan ng kapayapaan at takot na mawala ka ng tuluyan. At sa labanan iyon, pinili niya ang landas ng katahimikan, naniniwala na ang panahon ay bubura sa nararamdaman. Ngunit hindi binubura ng oras ang isinulat ng langit. Naramdaman mo na ba na may lumayo dahil sa takot at hindi sa kakulangan ng pagmamahal? Ganoon na ganoon ang nangyari dito. Hindi ka niya inalis sa buhay niya, hindi lang niya alam kung paano bumalik nang hindi inaalis ang kanyang dangal at kawalan ng katiyakan. May mga gabi na kinuha niya ang cellphone, binuksan ang iyong mga social media, hinanap ang isang pagkakataon, pero agad na umatras. Ang takot ang nangingibabaw. Takot na hindi siya tanggapin, takot na magmukhang mahina, takot na makita kang nagpapatuloy na. Pero ang pagmamahal na nararamdaman niya ay naririyan pa rin, tahimik, lantad, tumitibok sa pagitan ng mga linyang hindi nasabi. Sinusubukan ng universo na ituro sa inyong dalawa ang halaga ng tamang oras. Dahil may mga relasyon na kailangang maghinog sa katahimikan bago muling magparami. At iyon ang sitwasyon ninyo. Ikaw, sa sandaling ito, ay pinipino ng Diyos. Ipinaghahanda ka niya na tanggapin ang para sa iyo, at magiging para sa iyo lamang kapag handa ka ng tanggapin ng walang takot, walang alinlangan, walang sakit. At siya rin ay ipinaghahanda sa ibang lugar, sa ibang panahon, ngunit sa ilalim ng parehong langit. Ang pahinga na ito, gaano man kasakit, ay isang patlang ng espiritual na paglago. Huwag labanan ang katahimikan. Gamitin mo ito bilang isang salamin. Ano ang sinusubukan niyang ipakita sa iyo? Marahil kung gaano na ang iyong pinag-evolve. Marahil kung gaano ka nararapat na makatanggap ng resiprosidad. Marahil kung gaano na natutunan mong magmahal ng hindi nawawala ang sarili. Hindi kailanman nagsasara ang Diyos ng pinto nang hindi muna nagbubukas ng mga bintana ng pag-unawa. At may isang bintana sa pagitan niyong dalawa na nagpapapasok pa rin ng liwanag, kahit na nakasara ang salamin nito.
Nararamdaman ng kaluluwa ng taong ito ang iyong enerhiya. Maaaring magpanggap siyang walang pakialam, pero kapag may dumampi sa iyo, nararamdaman niya ito. Kapag nananalangin ka, siya ay nagiging balisa. Kapag nananaginip ka, siya ay nagpapakita. Dahil may isang espiritual na pagkakaayon na lumalampas sa anumang humanang hadlang. Pero mahalagang maunawaan mo, hindi kailangang magmakaawa para sa pag-ibig. Ayaw ng Diyos na makita kang nagmamakaawa para sa atensyon. Nais niyang makita kang malakas, tiwala, at payapa. Dahil kapag nag-vibrate ka sa iyong esensya, ang universo ang bahalang magbalik ng nararapat sa iyo, at ilayo ang hindi kailanman naging sa iyo. Mararamdaman ng taong ito ang iyong kawalan sa bagong paraan. Mapapansin niya na ang katahimikan na nilikha niya ay kanya ring kalungkutan. At sa kalungkutan na ito, magsisimula ang kanyang puso na maunawaan kung ano talaga ang mahalaga. Magsisimula siyang mag-miss hindi lang ikaw, kundi ang kapayapaan na dala ng iyong presensya. Sinasabi ng mga anghel na susubukan pa rin niyang muling lumapit. Pero hindi pa ito ang tamang oras. May mga paghilom na nagaganap. May mga pagsisisi na tahimik na tinatanggap. May mga panalangin mo na naririnig at sinasagot, kahit na hindi mo ito napapansin. Kaya kung ngayon ay masakit, ihandog mo ang sakit na ito sa kamay ng Diyos. Hayaan mong ang universo ang kumilos. Walang anumang iyong mawawala. Lahat ng totoo ay mananatili. Ang TunayNaPagIbig ay laging makakahanap ng daan pabalik, palagi. At kapag dumating ang sandali na yon, magiging iba na ito. Wala nang takot, wala nang laro, wala nang hadlang. Magkakaroon ng katotohanan, pagiging transparent, pananampalataya. Ngunit hanggang dumating ang oras na yon, ang universo ay humihiling na mag-concentrate ka sa iyong sarili. Dahil habang lalo kang nagpapagaling, lalo ring lumalakas ang tali sa pagitan niyo sa liwanag. Hindi pa tapos ang kwentong ito. Nagbago lang ang tono nito. Ang susunod na kabanata ay isusulat kapag handa na ang puso ng pareho. Kaya magtiwala. Ang distansya ay hindi parusa. Ito ay proteksyon. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. At habang pinaghahandaan niya ang muling pagkikita, inihahanda rin niya ang iyong puso. At ikaw, nararamdaman mo ba na ang pagkakalayo ay isang tawag upang mas tumingin sa loob ng iyong sarili? Isulat mo sa mga komento, ano ang itinuro ng katahimikan sa iyo? Ang katahimikan sa pagitan niyo ay hindi walang laman, ito ay paghahanda. Nagtatrabaho ang universo kapag nagpapahinga ang puso. Habang sinusubukan mong unawain ang mga dahilan, inaayos ng Diyos ang mga landas. Walang nakatigil. Walang nawala. Lahat ay inihahanda sa tamang panahon. Bulong ng mga anghel na tagapagbantay, may isang bagay na binubuo ng may kalma at layunin.
Ang tila katapusan ay isang pagitan lamang ng dalawang pagkikita. Ang paghinto na ito ay ang espasyo kung saan makahihinga ang pag-ibig. Nararamdaman ito ng taong iyon. Kahit na nagbablock, kahit na malayo, tinatawag ka pa rin ng kanyang puso. May mga gabi na sinusubukan niyang malibang, ngunit nananatili ang alaala. Sinusubukan matulog, ngunit nagigising ang kaluluwa na binabanggit ang iyong pangalan. Nararamdaman ang iyong enerhiya kahit hindi nauunawaan. Dahil ang pag-ibig ay hindi nawawala sa kawalan, nagbabago lamang ng anyo. Iniisip ka niya ng higit pa sa inaamin niya. Higit pa sa kayang tanggapin. At naririnig ng universo ang bawat pag-vibrate ng hindi nasasabing damdamin. Lahat ng nagva-vibrate ng may katotohanan ay bumabalik at nagbabalik na. Ipinapakita ng Diyos sa taong ito na ang pagtakas sa pag-ibig ay pagtakas sa sariling kapayapaan. Kaya't ang isang bagay sa loob niya ay nagsisimulang bumigay. Natutunaw ang pride. Humihina ang takot. At ang hadlang ay nagiging pangungulila. Nagpapadala ang universo ng mga palatandaan, mga lumang kanta na muling tinutugtog, mga paulit-ulit na numero, mga panaginip na tila totoong-totoo para maging aksidente. Ang mga palatandaang ito ay hindi aksidente, ito ay mga banal na mensahe na nagsasabing, gumagalaw ang panahon. Maaaring hindi mo napapansin, ngunit may paggalaw sa hindi nakikita. Ang bawat pag-isip mo ay isang dasal na umuugong. Ang bawat luha mo ay isang binhi ng pagpapagaling na umuusbong sa katahimikan. Ang Diyos ay hindi nasasayang ang mga taos pusong luha. Binabago niya ito sa mga tulay. At ang tulay sa pagitan mo at ng taong ito ay muling itinatatag. Hindi, ang katahimikan ay hindi parusa. Ito ang wikang milagro. Ito ang lugar kung saan natututo ang pag-ibig na mag-mature. Kaya, kalmahin ang puso. Ang muling pagkikita ay hindi lang posible, ito ay hindi maiiwasan. Ngunit darating ito kapag handa na ang dalawa na mahalin ang isa't isa ng may kapayapaan at hindi ng takot. At ikaw, naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan? Iwan ang iyong sagot sa mga komento. Pikit mata. Damang-dama mo ba ang tibok ng iyong puso? Ito ay naniniwala kahit pagod na. Patuloy na may pag-asa kahit pagkatapos ng sakit. Ang TunayNaPagIbig ay hindi nangangailangan ng palagiang presensya para mabuhay. Ito'y nananatili. Nagbibigay buhay. Naghihintay sa tamang panahon para magkasabog. Walang distansya ang makakapawi sa kung ano ang totoo. Kung ano ang para sa kaluluwa, babalik. Kung ano ang mula sa Diyos, mananatili. Ang taong yan ay natututo rin. Natututong tumingin sa sarili, magpatawad, intindihin ang nararamdaman. Isang araw, mapapagtanto niya na ang pag-block ay hindi nagprotekta, kundi nagpasikip. At sa paggising niyang iyon, hahanapin niya muli ang iyong ilaw. Ngunit ang iyong papel ngayon ay simple, magpatuloy sa paglago. Alagaan ang iyong sariling ilaw.
Huwag hayaan ang sakit na nakawin ang iyong pananampalataya. Ang pag-ibig ay binhi. Ikaw ay naghasik, ngayon ang lupa'y bumubutihin. Walang namumukadkad bago ang tagsibol. Hayaan ang oras na gawin ang tanging kaya nitong gawin. Habang naghihintay, mabuhay. Manalangin. Huminga. Maging pag-ibig sa ibang lugar. Dahil ang pag-ibig na para sa iyo ay hindi kaantala, kundi kaagapay mo. Ang Diyos ay naghahanda sa iyo na maranasan ang pag-ibig sa isang bagong paraan, malaya, may karunungan. At kapag ang muling pagkikita ay nangyari, sapagkat ito ay mangyayari, mauunawaan mo kung bakit kailangan ng katahimikan. Kung ano ang kawalan ngayon, bukas ay magiging panimula. Kung ano ang sakit ngayon, bukas ay magiging karunungan. Walang nasayang. Lahat ay may silbi. Ang katahimikan ay hindi ang katapusan. Ito ay pansamantalang pahinga ng isang pag-ibig na muling mamukadkad. At kapag ito'y namukadkad, magbibigay liwanag sa dalawa, sapagkat kung ano ang mula sa Diyos ay hindi mawawala, kundi maghihintay lamang sa tamang oras. Huminga ng malalim. Napansin mo bang gumaan ang iyong puso? Ito ay ang haplos ng banal na nagpapaalala sa iyo na ang lahat ng bagay ay may dahilan at tamang oras. Hindi ka nalimutan. Ikaw ay pinili upang matutong magtiwala kahit walang mga sagot. Ang Diyos ay hinuhubog ka sa katahimikan. At kung dumating sa iyo ang mensaheng ito ngayon, iyon ay dahil nais ng mga anghel. Walang aksidente, mayroon itong layunin. Ngayon, sabihin mo sa akin sa mga komento, aling salita ng mensaheng ito ang pinaka nakausap sa iyong kaluluwa. Marahil pag-asa, pagpapagaling, paniniwala, o liwanag. Isulat mo ito, at hayaan mong ang salitang ito ang maging tanda ng panibagong simula mo. Kung ikaw ay tinamaan ng mensaheng ito, iwan mo ang iyong like, nakakatulong ito para maabot ng enerhiyang pag-ibig na ito ang mas maraming puso. At ibahagi mo rin ito sa isang taong kailangan ding maniwala na ang katahimikan ay maaaring maging bagong simula. At kung gusto mo pang makatanggap ng mga ganitong mensahe, puno ng pananampalataya at kagaanan, mag-subscribe ka sa channel at pindutin ang kampanilya. Sa ganitong paraan, sa tuwing nais ng uniberso na kausapin ka, handa kang makinig. Walang nawawala sa mga tunay. Walang naglalaho sa pag-ibig. At ang nakatakda palaging natutunton ang tamang daan pabalik. Ulitin mo sa akin, nang marahan, nagtitiwala ako sa panahon ng Diyos. Isinusuko ko ang sakit. Naniniwala ako na ang para sa akin ay natutunton ang tamang daan pabalik. Humayo ka ng may kapayapaan, magandang kaluluwa. Kasama mo ang mga anghel. Binabantayan ka ng uniberso. At inaalagaan ka ng Diyos sa tamang panahon ng pag-ibig.